Hi guys! What's up mananap? Good morning! Kakarating lang natin ng Davao City galing sa napakahabang land trip from Luzon, Visayas, and Mindanao. So nakarating na tayo. And papunta tayo ngayon sa Manay Davao Oriental para magbigay ng kaunting tulong. Yun ang plano natin ngayon. So pupunta tayo ng Manay. Personally, magbibigay ng tulong sa mga nasalanta ng lindol. Tara, bili na tayo ng mga ano, relief goods. Let's go!
At eto na nga, namimili na kami ng relief goods na dadalhin sa Manay. So makikita nyo, pinuno namin ng mga instant noodles. At yung mga pagkain na madali lang maluto, madali lang makain ng mga tao. Kasi kapag lumilindol kasi, mas maganda yung hindi na sila mahirapan na magluto pa at mag, uh, prepare pa ng pagkain. So yun yung naisip namin na uh, ibigay para madali lang sila na makapagluto at makakain. So yun. And dito naman tayo sa Panabo, dinaanan natin itong ano, water station ni Cap Jubel. Ayan, na kumuha na tayo ng mga tubig. Ah, medyo marami rin yung tubig natin pero nakulangan ako sa tubig na dinala natin. Akala ko kasi sobrang bigat ng karga, so hindi ko in-expect na kaya pa palang dagdagan. So yun lang yung nadala natin na tubig, pero ayos naman.
Malinis yung tubig na yan ha, dahil dito yan galing oh, sa Stucky Water Station. Binili lang namin tong lagayan, tapos yung refilling station ni ano ni Cap Jubel, sila na yung nag-donate ng tubig. So tulungan lang, tulungan. Ito naman si ano, tropa natin ng P N P, si uh, Sarge Abordo. Kakakain ko kasi, sorry. Si Sarge Abordo, siya yung nagpa-pile ng mga tubig.
Itong mga to, mga kasamahan natin na trail rider, si Cap Jubel, ang tawag nila sa kanya Cap Jubel, at saka si Han Lulukay, si Sarge Abordo. Sila yung mga kasama natin dito ngayon na nagpapile ng mga dadalhin sa Manay. Marami na rin kaming pinagsamahan ng mga relief operations ni Sarge Abordo at ni Cap Jubel. Dati nung nasa F T R C pa kami.
Asa ni dapit King? Ang ilahang.
Ah, namin dire karon sa Panabo, dire dapit sa ano barangay ni dire ka? Barangay Quezon, Stucky S two K Water Station. Dire katong mga nangayog sticker na B M one one one, mao ni lang yatag Stucky Water Station.
Nagpunta na rin kami dati ng Siargao para mamigay ng tulong nung sinira ng bagyo ang Siargao. Kaya nung sinabihan ko sila na kailangan ko ng tulong, agad-agad silang tumulong.
Pero two hundred liters na pud ni, so makatabang-tabang na ni dito.
At nakakatuwa at nandito yung mga anak ko para tulungan kami na mag-impake at magkarga ng mga dadalhing tubig sa Manay.
At ito, tuloy-tuloy lang yung pagkakarga namin ng tubig at pagpa-file namin ng tubig. Dahil nga mahirap yung dala namin tubig, maliliit, baka mabutas o kaya kumalat, masayang lang yung effort namin. Kaya ito, dahan-dahang pinapile ni Sarge Abordo yung mga karga-karga namin gamit para pagdating namin ng Manay ay hindi masayang lahat ng efforts namin. At eto na nga kami, malapit na kami sa Municipality of Manay, Davao Oriental. Ito na nga, papasok na kami sa arko ng Municipality of Manay. Pagdating naman namin sa Municipality of Manay, dumaan kami dito sa may tabing dagat dahil naisipan namin yung mga karga-karga naming relief goods, gusto namin na ibigay personal sa mga tao. Biglaan kasi, no, yung pagpunta namin dahil napakahaba nga ng biyahe namin galing sa Luzon. So pagdating na pagdating namin, bumili kami ng mga relief goods, binahe na agad namin at dito na kami nag-impake. Pero buti na lang, nagtulungan ang buong pamilya. And ito, para sa akin, napakasaya namin at nakapag-abot kami ng tulong sa lahat ng mga kaibigan at mga kababayan natin dito sa Davao Oriental. Maraming maraming salamat po sa inyo, ah, sa pagpila nyo at paghintay ninyo, ah, sa, pra-, sa pasensya, no? Pasensya na pumila dahil alam ko po, ah, lahat kayo ay may pinagdadaanan. Eh, nandito po kami para makapagbigay lang ng konting tulong. Ah, ito po ay galing po talaga sa puso namin, taos puso po namin binibigay sa inyo. Eh, yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay makapagbigay po kami ng ngiti sa inyo, lalo-lalo na sa mga bata. At kung makikita nyo dyan, ayan si Beba, si Cairo, si ate ko May, Sheila, si mama ko, si Luna, and lalo na yung baby namin, kasama namin yan, buong, buong pamilya kami dyan na, ah, nagbigay ng relief goods sa mga tao. Inabot na kami ng dilim pero napakaganda ng sunset, no, dito sa Davao Oriental. Kaya kahit papano, kahit na, ah, makikita natin na lahat sila ay talagang nahihirapan dahil sa pinagdaanan nila, ay nakikita mo pa rin yung mga Pilipino, la, talagang nakangiti palagi yan. At alam nyo ba, nung, ah, may panahon na magkakasama talaga kami ng mga trail riders dito sa Mindanao nung pandemic time pa. Ah, napasok kami sa Police Regional Office eleven para mag-training ng mga trail riders at umakyat sa mga geographically isolated areas para magbigay ng tulong. Minsan nga nakasama namin ng DepEd, nagtayo kami ng school para sa mga native childrens, no, yung mga nitibo na hindi makakababa para makapag-aral. Kaya yun, ah, yun din yung mga nagawa namin na mga ah, relief operations kasama ko yung mga trail riders dito sa Davao City. At eto na nga, nandito na kami sa Barangay Central sa Manay. Ah, binaba na namin yung mga extra o kaya sobra namin mga dala-dala. Eto na, magpapapicture na kami. Kasama ko si Cairo, si Beba, si Luna, si Mama ko Helen, Ate May, at ang aking espesyal na may bahay, may wife, Sheila, na talagang nag-effort para magbigay ng tulong dito sa Manay, Davao Oriental.
Mayo, Sheila Gomez. Gomez. Thank you very much.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
one hundred aftershock. Grabe no? eight hundred kabuk aftershocks nila. So taga-taod-taod maglinog, taga-taod-taod maglinog. Si Kap Kim, siya nagapalumba og motocross diri. So siya ako ang murag amig, ah, murag contact permanente diri, amigo na ako. So sa iya na maghihatag ang mga hinabang, pero naghatag pud mi personally sa mga tao nga nasa kilid sa dalan. Mga nang mission accomplished for today. Happy na. Let's go. Oh, say thank you na. Thank you guys.
Go, Shala, go.
Yay, Sheila, go.
Go, Shala, go.
<laughs>